Why does she have chain?
Control.
Control? Ah. But not painful.
Over the decades, the people who got these elephants as gifts had to make money out of making these elephants work to keep them alive and to keep them healthy. And the government of Rajasthan decided that they could use these elephants in a humane way by making something called the Elephant Village.
Kinuha ko rin ang pagkakataong ito na suriin ang loob ng bibig ng elepante.
Can I see the mouth? Open mouth?
Bhar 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 bhar
Ah, can I see the teeth?
Yeah, put. Full. Look.
Oh, wow. Kita yung ngipin, no?
Beautiful.
Big teeth, beautiful. May ano, meron na siyang uh, caries, oh. Open, open. There, oh. Yan, may, may bulok na siya sa ngipin, oh. Ito.
Left.
There, oh. Rotten tooth.
Pero hindi lang butas ng ngipin ang umagaw ng atensyon ko.
Ito, may sugat, oh. Laki. Na nahulog daw siya. And then, this one slide like this. And then hit. Hit here. Ah. You put uh, turmeric? Turmeric powder.
Nagtanong ako if pwede kong lagyan ng turmeric yung sugat dahil sa experience ko, yung paggamit ng turmeric sa open wounds ay very effective para gumaling kaagad yung mga sugat.
So, maglalagay ako ng gamot sa sugat niya. Ha? Wow, ang laki ng sugat. Grabe, oh. So, grabe, ano? Ang lalim ng sugat. Siguro hanggang dito yung balat niya. Pero dahil hindi siya tinahi, magkakaroon siya ng uh, healing by uh, secondary intention. Magagrad, magagranulate na lang siya.
Ayon sa mahut, hindi raw kasi regular na nabibisita ng veterinaryo ang mga elepante kaya gumagamit sila ng mga alternatibong gamot tulad ng turmeric. Sa loob ng mas malaking kwadra, walong elepante ang naabutan kong nagpapahinga.
So, ito yung modern uh, tirahan ng mga elepante. Pero noong panahon, hindi ganito. Mga pawid-pawid lang ang tirahan nila. Ito, lalaking elepante. So, ito yung mga talagang mga working elephants. Ibang-iba dun sa mga lugar na for tourists, ano? So, they also have paintings in their, in their forehead. Saka ito yung mga pinapakain nila. Fresh grass. Yes, I want to try, ha?
Sinubukan kong buhatin ang kahoy na upuan na nasa likod ng isa sa mga elepante.
Oh! Very heavy! Imagine, ito yung binubuhat ng elepante buong araw. At ang bigat. Ah.
Very heavy. Siguro ito yung mga sinasabi ng mga animal rights people na ayaw nilang nakakadena. So, you be the judge kung anong masasabi nyo tungkol sa mga ganitong gawi.
Kahit inalagaan at pinapakain ng mga mahut ang mga residenteng elepante rito, hanggang ngayon mariin pa rin tinututulan ng ilang wildlife group sa India ang mga ginagawa sa Elephant Village.
These animals cannot be rehabilitated to the wild. And if the government stops the use of these animals as tourist taxis, then these elephants have to be rehabilitated to a retirement facility. And Elephant Village is too small a place to be called a retirement facility.
Sa ngayon kasi, endangered o nanganganib ng maubos ang bilang ng mga Indian elephants sa wild. Pero ayon sa mga staff ng Elephant Village, hindi tulad sa ibang bansa, hindi raw nila kailanman sinaktan ang mga elepante.
I'm a mahout, so we never ever treat the elephant bad. You should not beat them. You, you can just make them understand. Please don't do that. Mm-hmm. So he can understand.
Matataba sila, ibig sabihin, hindi naman sila natitipid sa pagkain. Pero yung idea na nakakadena sila sa isang maliit na area, mga elepante to, so they need big space, kaya dapat hindi ganito yung kanilang, uh, uh, sitwasyon.